Pinawalang-bisa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang anumang secret agreement na pinasok ng mga nagdaang administrasyon at ng China sa usapan sa West Philippine Sea. Paliwanag ng Pangulo, wala namang dokumento na magpapatunay na merong sikretong kasunduan o gentleman's agreement ang Pilipinas at China. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Sa harap ng isyu ng umano'y secret agreement sa pagitan ng nakaraang administrasyon at ng China kaugnay ng isyu sa South China Sea, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pinawawalang bisa niya ang anumang kasunduan na posibleng pinasok ng Pilipinas.
I have said that before, when this first came up a few months ago. And they said, it turns out that the Chinese are insisting that there's a secret agreement, and perhaps there is. And I said, I don't know anything about the secret agreement. Should there be such a secret agreement, I am now rescinding it. So I've rescinded it, if indeed it exists.
Ayon pa sa Pangulo, masyado pang maaga para sabihin na may liability nga si dating Pangulong Duterte sa naturang issue. Lalo't wala naman anyang dokumentong maipakita na nagkaroon nga talaga ng naturang gentleman's agreement. Gayunman, iginiit ng Pangulo na hindi apektado ang Pilipinas sa naturang kasunduan.
If we choose to do it in partnership with really not a matter of choice. I cannot see how there could possibly be a legal liability. There is no evidence of any agreement. Is there a document that is signed? I'd love to see it. It does not affect the Philippines.
Muli namang nanindigan si Pangulong Marcos Jr. na hindi isusuko ng Pilipinas ang anumang bahagi ng ating teritoryo sa kabila ng mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. At giit ng Pangulo, gagawin ng gobyerno ang lahat para siguruhin ito, kabilang na riyan ang pagpapalalim ng relasyon sa ibang mga bansa.
Yeah, we're working on that. Yes.
Gaya na lamang ng katatapos na Philippine-US-Japan Trilateral Summit, bagay na anya'y hindi isinagawa para magsimula ng gulo.
It is not directed at anyone or against anyone. It is merely a strengthening or a formalization and institutionalizing, I suppose, the relationship of the United States, Japan, and the Philippines.
Sa harap nito, hinimok ng Pangulo ang media na patuloy na iulat ang mga iligal at agresibong aktibidad ng China sa loob ng teritoryo ng Pilipinas.
It is crucial that the media, including the members of FOCAC, to continue to expose these actions that not only threaten the peace and stability of the region, but also undermine the rules-based order that has underpinned global development and prosperity over the previous century.
Pero sa harap ng mga naitatalang panghaharas ng mga barko ng China sa ating mga barko, ang tanong ng ilan, kailan nga ba magagamit ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at ng Estados Unidos?
If any serviceman, Filipino serviceman is killed By an attack from any foreign power, then that is time to invoke the Mutual Defense Treaty.
Sa kabila niyan, iginiit din ni Pangulong Marcos Jr. na hindi na bibigyan pa ng Pilipinas ang US ng karagdagang access para sa local military bases. Matatandaang Abril ng nakaraang taon nang payagan ng Pangulo na i-expand ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos kung saan pinayagan ang pagkakaroon ng apat na karagdagang military bases sa bansa.
Let me stop you right there. The answer to that is no. The Philippines has no plan to create any more bases or give access to any more bases.
Gayunman, ipinunto ng Pangulo na ang ugnayan sa pagitan ng bansa at US partikular sa usapin ng depensa ay higit pa sa politika. Kaya umaasa ang Pangulo na magpalit man ng administrasyon ng US ay magpapatuloy pa rin ang ironclad commitment sa pagitan ng dalawang bansa.
Inevitably, if there is a change in government, if President Biden is reelected, then we have a fairly solid ground to base all our positions on because we have already spoken with him. But inevitably, if there is a change in government, then there will be changes in policy. We do not know what those are. But I believe that what we have agreed with the United States are beyond politics, and I think that since they almost rise to treaty agreements, those treaty agreements must be honored, and that I think puts us on good ground.
Samantala, pinag-aaralan na rin ng punong ehekutibo ang posibilidad na mapabilang ang Japan sa Balikatan military exercises sa susunod na taon. Ayon sa Pangulo, maituturing itong good move para lalo pang palakasin ang relasyon ng Pilipinas at Japan, lalo na sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa teritoryong sakop ng Pilipinas. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.